Hi guys! Welcome my YouTube channel, Towad TV. Nandito tayo ngayon guys para i-share ko sa inyo kung paano kumikita ng malaki sa YouTube or bakit yung iba guys halos walang kinikita sa Facebook Reel at saka sa YouTube. Maliit po yung kita guys. Bakit? Unang-una guys, yan po talagang dahilan kung bakit napakaraming content creator ngayon na nagsiliparan lang guys, pumunta na lang sila sa ibang bansa, nangatulong na lang sila dahil mas malaki pa ang kita doon kaysa content creator sila or nagba-vlog sila. Bakit po maliit po ang kinikita sa iba? Dahil po yan guys sa mga maling video na ina-upload, tulad ng video na kumuha po kayo ng music. Sa totoo lang guys, yung video na may music guys, makarami po talaga ng views. Maganda tingnan, maganda yung background kasi may music kayo. Ang problema lang po talaga guys ay pagbabayaran po ninyo guys kung mamonetize kayo. Mas malaki po ang inyong bayaran sa may-ari ng music kaysa sa inyo. Example guys, kumikita po kayo ng 5K or 6K sa isang video, mga 2K lang yung makukuha nyo yan dyan guys. Kaya napakaliit po talaga. Yan po ang dahilan kung bakit yung ibang monetize guys nagrereklamo o yung ibang content creator na parang na-scam na daw sila guys sa Facebook Reels or sa YouTube. Dahil po yan guys sa hindi nila alam. Pumasok lang sila sa YouTube, pumasok lang sila sa Facebook Reel, nag-upload sila ng video na hindi nila alam kung anong ginagawa nila sa video, na yan po ang dahilan kung bakit hindi po tayo mamonetize or yung iba bakit maliit po ang ating kita, at saka yung ibang video na ina-upload guys, bakit po nababan tayo sa YouTube or sa Facebook. Dahil po yan sa mga maling video na ina-upload. Isa po talaga yan guys, yung pag may video tayong ina-upload, kailangan mag-iwas po tayo sa endorsement dahil isa po yan na hindi po tayo bigyan ng ads or advertise dahil may mga endorsement na po na nasasali sa inyong pagbablog. Kaya kailangan guys, magbablog kayo, mag-ingat po kayo sa kamera ninyo na wala pong masapol na endorsement tulad ng mga sikat na mga kumpanya guys, dahil isa po yan talaga na napakalaking tulong kung wala pong endorsement na mangyayari sa inyong vlog. Isa po yan ang dahilan kung bakit maaga kayo magkaroon ng ads at malaki yung kikitain ninyo sa inyong YouTube channel o kaya sa inyong Facebook Reels. Yan po gan guys. Legit po yan yung advice ko sa inyo sa mga pumapasok dyan, especially sa aking mga subscriber na gustong pumapasok sa mundo ng YouTube or sa Facebook Reel.
Kailangan guys yung totoo or legit talaga na video guys, yung sayo lahat. Sa mga content creator dyan guys na pumapasok na mga dancing and talent or singing, mahirapan po talaga kayo. Paalala ko lang sa inyo, maliban lang po guys kung may sarili kayong compose na kanta. Yan po ang legit guys, sariling compose ninyo na kanta. Huwag kayong kumuha ng mga music dahil pagbabayaran nyo gan guys. Para pag mamonetize kayo, malaki po ang inyong kita, hindi po maliit. Kasi yung iba nagrereklamo na scam daw guys ang Facebook at ang YouTube. Hindi po scam guys, dahil po yan sa kanila guys kung bakit maliit po ang kanilang kinikita. Okay, maraming salamat po sa lahat po ng mga subscribers dyan, especially sa mga nanood ngayon at sa lahat ng mga listeners dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Welcome po kayo anytime sa aking YouTube channel, Towad TV. Thank you very much po.